Eto nga yung gabi na isusurprise ko sana sila sa bago nilang bag. Pero mukhang ako yata ang nasurprise. Itinago ko nga yung mga bagong bag sa kwarto para hindi nga nila makita. Pero nakita na pala nila, hindi lang sila nagsabi. Kaya nga sa mga oras na yan ay nagtatawanan nga sila at mukhang napahiya pa nga ako. Hindi nag-success ang pagsusurprise ko pero okay lang, naging masaya naman sila dahil nakita nila ang bago nilang mga bag. Sa excited ko nga, sabi ko ilipat na nila mga gamit nila nang makapagpahinga naman at malabhan. At dahil excited rin sila, agad rin naman nilang inilipat ang mga gamit nila sa bago nilang bag. Nakakatuwa talaga pag alam mong masaya ang mga anak mo. Ayan, inilipat na nga nila isa-isa. Mas maayos nga nilang ma-organize ang mga gamit nila pagka ganitong bag. Yung isa kasi nilang bag, natutupi yung mga folder o mga papel nila dahil walang pinakabakal sa may ibabaw. Binilhan ko na nga rin sila ng pouch para hindi nagkakalat yung mga gamit nila tulad ng pang-hygiene kit at mga ballpen. Transparent nga yung binili ko para madali nilang makita at makuha. At kinabukasan naman ay ito na ang gamit nila, ang kanilang bagong bag. Excited yarn! Kung napansin nyo nga puro black yung mga bag nila, yung kasi yung pinili ko dahil hindi madumihin. At kapag kasi nag-order ako, isang kulay na lang para isang shippingan na lang, para din makasave. Ayan na sila, ready na sila. Hinihintay nga muna nila si Dada at nasa tindahan pa. Habang ang hinihintay muna nila si Dada, piniplex-flex muna nila yung mga bag nila. Eto pa nga pala ang bunso ko, nasa loob pa. Ayan, binibigyan na sila ng baon ng kanilang dada. At yan lang muna. Thanks for watching. God bless!